So ayun, may nakatambay na magsyota oh. So hindi yan ang pakay natin mga idol. Yung makikita niyo yan, yan yung mga nagtatambak at naga ano ng buhangin. So sinisigurado nila na matigas ang buhangin para maging maayos ang pagtambak dito. Tama ba ang sinabi ko? So ang init. So ang oras natin ngayon ay alas dose na ng tanghali. So nandito ako sa may harap ng seaside para magbigay ng update na naman sa inyo. Yo, what's up guys? Welcome back dito sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong content na naman tayo. Ako nga pala si Greg T V. So ayun guys, nandito ako ngayon sa M O A. So dito na naman tayo nag-vlog ngayon. Then ayun, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo kay Greg T V at pindutin ang bell button para maging updated kayo sa aking bagong mga video. So ito sa likod ko ay ang seaside. So lagi ko napapanood sa ibang mga vlogger na nagbablog dito. So ito na yung sitwasyon natin dito sa seaside mga idol. Then yung reclamation, palawak na ng palawak. So darating ang araw na magiging ano na to, magiging isa ng isla yung karagatan dito sa likod ko. So dito sa may banda meron makikita nyo na isa ng ano, isa ng bundok. So balita, ang gobyerno ay nagde-develop ng bagong isla dito sa may seaside dahil magtatayo sila ng magandang building na pwedeng puntahan ng mga turista o mga katulad natin mga Pinoy, mga taga rito, para maging bagong spot. So ayun guys, pati, pakita ko sa inyo. So ayun, mag-intro muna tayo. So ayun guys, I'm back. So nakikita nyo ngayon, ito ang seaside. Kung mapapansin nyo, halos puro na ano yon, yung doon, puro na buhangin. So ayun, makikita nyo yung mga barko doon sa dulo. So ayan, zoom natin ng konti. Okay. Yung nakikita nyo mga barko, yan yung mga sumisipsip ng buhangin. So ayun, may nakatambay na magsyota oh. So hindi yan ang pakay natin mga idol. Yung makikita nyo yan, yan yung mga nagtatambak at naga ano ng buhangin. So sinisigurado nila na matigas ang buhangin para maging maayos ang pagtambak dito. Tama ba ang sinabi ko? So ang init. So ang oras natin ngayon ay alas dose na ng tanghali. So nandito ako sa may harap ng seaside para magbigay ng update na naman sa inyo. So pagtapos natin dito mga idol, papunta tayo ng Parañaque. So mag-i-spot tayo doon. So medyo maraming tao ngayon dito.
So ilang taon kayo matatapos dito para maging isa na naman tong ganap na isla, itong seaside ng M O A. Kung mapapansin nyo, kukunti pa lang mga tao rito at mga nandito ay yung mga nagtatrabaho, lalo yung mga nakadilaw, oh, mga pare ko isa uh, ano sa inyo. So may napansin ako dito, nag-iisa. So ayun. Nakikita nyo mga idol, nag-iisa siya, walang kasama. So hindi yan ang content natin dito. Ang content natin dito ay makita yung isla na ginagawa o pinapagawa ng ating gobyerno. Ayan. So mga idol, sa mga gusto pumasyal dito at makita ang view nito, eh pwedeng pwede kayo dito. Pero mas maganda mga idol, ang pagpunta niyo dito dapat umaga. Uh, mga siguro mga alas otso ganyan. Kasi kukunti pa lang ang tao, napakalamig ng hangin. So, kasi pag tanghali na kayo pumunta, ang init na. Saka yung hangin malamig din pero mabilis tumakaitim. So buti kung mga banyaga tayo, pwedeng pwede yan sa atin mga idol. So ayan na ngayon. So galing ako dun sa may ano, sa may Diokno Boulevard kanina. So ang layo. Ayan, dun sa dulong yun mga idol. Yan. Yung nakikita nyo may mga nakatambay na tao dun yung sa pinakadulo. Galing ako dun kanina, dun sa isa nating video, dun nyo yun mapapanood. So tumataas yung camera. Yon. Kung makikita nyo sa pinakamalayo yun, may mga building din. So di ko alam kung saan lugar na yun eh. Pero hanggang doon na ang tambak ng ating ano, uh, reclamation. So papunta tayo ng Manila Bay eh. So hindi tayo nakapunta ng Manila Bay. So kapos na tayo sa oras. Kasi marami pa tayong kailangan puntahan. Alam niyo naman pag galing dito, kailangan pa mag-spot sa Parañaque para sa mga panibago nating upload sa YouTube. Then sa mga katulad ko rin na enthusiast vlogger na nag-i-spot sa iba't ibang uh, lugar dito sa N C R mga idol. So sana kahit hindi ito spotter o tungkol sa bus, sana mapanood nyo rin mga idol. At makita nyo kung gaano na gaano pinapaganda ang seaside dito sa M O A ng ating gobyerno. So mga idol, hanggang dito lang ang video natin. At sobrang init, hindi kaya, <laughs> masakit sa ulo. So hindi pa nakapag-subscribe at nakapag-follow sa aking Facebook, paki-follow na po ang aking Facebook mga idol. Uh, see you ulit sa bago nating upload naman. At panibagong update sa biyahe, spotter ng bus o kaya bagong update dito sa ano, reclamation dito sa M O A. Thank you.